Naranasan mo na bang mabighani sa kaharian ng misteryo at krimen? Paano kung isang gabi, habang ikaw ay tahimik na natutulog, biglang magising sa'yo ang kasaysayan ng nawawalang Chiong Sisters? Tara na't sumubaybay sa kahindik-hindik na kaganapan sa likod ng misteryosong pagkawala at krimeng bumabalot sa gabi. Kumusta mga kaibigan? Ako ay muling nagbabalik para sa isa na namang nakakatakot na episode sa Pinoy Real Crime Stories. Ako si Maya, ang kasama niyo na maglalakbay sa pinakakontrobersyal na kaso sa kasaysayan ng Pilipinas, ang Chiong Sisters Case. Handa ka na bang harapin ang kakaibang kasaysayan ng Chiong Sisters? Mag-subscribe na at tuklasin ang kakaibang kaso na magbibigay liwanag sa mga sikreto ng nakaraan.
Siya'y ginang rape.
Bangkay pa lamang ni Mary Joy ang natagpuan at nagpakamatay ang hukom sa kasong ito.
Sakit eh. Very painful eh.
I want to say that I'm innocent and I deserve it because that's my right.
Ang kaso ng Chiong Sisters ay trending sa mainstream media ng Pilipinas ng mahigit dalawampu't anim na taon. Ito ay tungkol sa pagpatay sa dalawang magkapatid na hanggang ngayon ay nababalot pa rin ng misteryo. Dalawang taon matapos magsimula ang kaso, pitong kabataang lalaki ang nakonvict sa krimen. Subalit, may mga bagay pa rin hindi nagtutugma. Sa paglipas ng mga taon, maraming ebidensya ang lumitaw na nagpapahiwatig na ang mga ito o kahit isa sa kanila ay hindi sangkot. Sa kabilang banda, patuloy pa rin ang laban ng pamilya Chiong para mapanatili sa bilangguan ang mga na-convict. Ano nga ba ang nangyari kina Marijoy at Jacqueline Chiong? Sino-sino ang mga taong sangkot sa krimen? Ang mga hakbang na ginawa ng sistema ng katarungan ayon nga ba sa batas? Ang krimen ng Chiong Sisters ay nagdulot ng matinding takot at galit sa Cebu City at sa buong bansa. Ang autopsy report sa katawan ni Marijoy Chiong ay nagpapakita ng hindi maipaliwanag na karahasan at pag-abuso. Ayon sa mga ulat, si Marijoy ay nag-gang rape at mukhang buhay pa nang itapon sa isang bangin. Ang kanyang kamatayan ay hindi lamang isang simpleng krimen, kundi isang makabagbag damdamin na kaganapan na nagpapahiwatig ng kahindik-hindik na kalupitan. Sa kawalan ng bangkay ni Jacqueline, lumilitaw ang misteryo ng kanyang kahihinatnan. Ang mga otoridad ay nagsasagawa ng masusing pagsusuri sa lugar ng krimen, ngunit wala pa ring natagpuang bakas ni Jacqueline. Ang hindi pagkakatagpo sa kanyang bangkay ay nagdadagdag ng komplikasyon sa kasong ito, na nag-iwan ng maraming katanungan sa isipan ng mga tao. Ang pamilya Chiong kasama ang buong komunidad ay patuloy na humahanap ng kasagutan sa likod ng misteryo ng pagkawala ni Jacqueline at ang brutal na pagkamatay ni Marijoy.
Ang kwento ng nawawalang Chiong Sisters ay nagsimula ng isang araw ng Hulyo nineteen ninety-seven. Si Marijoy, dalawamput taong gulang, at si Jacqueline, dalawamput tatlong taong gulang, ay Filipino-Chinese sisters na nagtatrabaho at nag-aaral sa Cebu City. Noong araw na yon, matapos magtrabaho si Marijoy sa isang local internet cafe, nag-ayos sila ng plano na magkita sa Ayala Mall, Cebu City. Inaasahan silang makakauwi bago mag alas diyes ng gabi, ngunit hindi na sila bumalik. Ang pamilya Chiong ay agad na naalarma at nagsimula ng kampanya para hanapin ang magkapatid. Sa unang mga araw, hindi masusing nirespondehan ng pulis ang kaso dahil sa kanilang mga edad. Pero ang lahat ay nagbago nang matanggap ang tip mula kay Rudy Lasaga, isang lokal mula sa Carcar City. Natagpuan ni Lasaga ang bangkay ni Marijoy sa ilalim ng isang bangin. Ang bangkay ay dinala sa isang autopsy at ang resulta ay nagpakita na si Marijoy ay naggang rape at tila buhay pa nang itapon sa bangin. Ang pagkakatagpo sa bangkay ni Marijoy ay nagdulot ng pambansang gulat at takot. Nakalilito ang kaganapan at mas lalo pang nagdulot ng pangamba nang hindi mahanap ang bangkay ni Jacqueline. Ang dalawang magkapatid ay huling nakitang magkasama noong ikalabing anim ng Hulyo nineteen ninety-seven, na marami ang naniniwalang araw ding nangyari ang pagpatay sa kanila. Ang kaso ng Chiong Sisters ay bumukas ng malaking tanong sa kaharian ng katarungan at nagdulot ng pangmatagalang kontrobersiya sa Pilipinas. Bagamat may kaunti o walang ebidensya, nagkaroon ng mga suspect sa kaso. Isang pangunahing karakter sa Chiong Sisters Case ay si Francis Juan Paco Larrañaga. Kilala siya sa publiko hindi lang dahil sa kanyang implikasyon sa kaso, kundi dahil na rin sa kanyang background. Bagamat ang kanyang pamilya ay hindi mayaman, ang kanyang ina ay kasapi ng Osmeña family, isa sa mga kilalang pamilya sa Cebu. Ito, kasama na rin ng mga naunang kaso at ang kanyang mga dating kasong kriminal, ang nagdulot ng negatibong imahe sa kanya. Bagamat may malakas na alibay, hindi ito naging sapat upang mapawalang sala si Paco. Sa kabila ng matindi niyang depensa, siya at ang anim pang akusado ay idineklarang guilty sa kasong kidnapping, rape, at pagtatapon ng bangkay ni Marijoy. Si Pablo Labra the Second ay isang tao na napabilang sa investigasyon ng Chiong Sisters Case. Bagamat hindi siya ang pangunahing investigador, siya ay itinalaga upang masusing suriin ang mga aspeto ng kaso. Nang panahon ng investigasyon, si Labra ay nasa ilalim ng matinding pressure mula sa media at publiko upang madiskubre ang mga responsable sa krimen. Siya ang nag-develop ng listahan ng mga suspect na ipinresenta sa National Bureau of Investigation. Dagdag pa rito, si Labra rin ang nanguna sa sariling investigasyon sa kaso. Ang kanyang papel sa kaganapang ito ay nagdulot ng mga kontrobersiya at debate sa kredibilidad ng kanyang trabaho.
Isa pang pangalan na bumukas sa kaso ay si Davidson Rusia, isang dating kasapi ng gang at convicted felon. Bagamat naging state witness, kumakalat ang kontrobersiya ng kanyang pagiging kasangkot sa krimen. Bukod sa pagiging testigo, naging kilala rin si Rusia dahil sa hindi pangkaraniwang relasyon niya kay Thelma Chiong, ina ng mga biktima. Sa kabila ng pag-amin ni Rusia sa pagiging bahagi ng pang-aabuso at krimen, nakatanggap siya ng simpatya mula sa ilang sektor ng publiko. Ang kanyang testimonya, kasama na ang pag-amin sa torture mula sa pulisya, ay nagdulot ng kalituhan sa usapin ng katarungan at nagbigay daan sa mga katanungan hinggil sa kredibilidad ng testigo sa kaso. Ang pag-amin ni Rusia sa krimen ay nagbigay ng malaking impact sa kaso, ngunit may mga pag-aalinlangan sa kanyang testimonya. Iba't ibang teorya tulad ng koneksyon sa drug trade at korupsyon sa politika ay lumitaw. Maraming butas sa kaso, tulad ng pangunguna ng judge na tila hindi nagbigay ng sapat na pansin sa ebidensya ng depensa. Ano ang inyong opinyon sa kaso ng Chiong Sisters? I-share ang inyong mga saloobin sa comment section at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mga karagdagang kwento ng misteryo at krimen dito sa ating channel. Maraming salamat sa pagtangkilik sa ating episode ngayon sa Pinoy Real Crime Stories. Kung nais ninyong makarinig ng iba pang mga kwento o mayroon kayong nais na talakayin, huwag mag-atubiling mag-iwan ng inyong mga komento sa ibaba. Huwag kalimutan mag-subscribe sa ating channel para sa mga susunod na kwento ng misteryo at kasaysayan ng krimen. Ako si Maya, at hanggang sa susunod na paglalakbay mga kaibigan, paalam.